Kilala ang kalabasa bilang isang masustansyang gulay na pampalinaw ng mata. Tanyag din sa ating mga Pilipino na ang pansit ay pampahaba umano ng buhay. Pero alam nyo ba na dito sa Umingan, Pangasinan, mayroong isang natatanging pagawaan ng canton noodles na pinagsama ang sustansya ng kalabasa at ang sarap ng pansit canton?
Para po siyang chichirya.
Ito ang Mamang's Kalabasa Noodles. Taong 2019 nang mag-umpisang ipatayo ang Mamang's Kalabasa Noodles. Tiniyak ng nasabing pagawaan ng noodles ang mataas na kalidad mula sa pagpili ng mga sangkap hanggang sa aktwal na produksyon. Wala itong artificial preservatives o chemical additives, kaya mas ligtas at masustansya ito para sa lahat.
Mostly kasi ang bata, ayaw niya yung kalabasa eh. Mga bata ayaw niya talaga. Kaya sabi ko niya, nag-trial and error naman ako, feeling ko masarap. <laughs> Kahit hindi siya luto, pag na-fry na, masarap. Mas healthy kasi hindi ako gumagamit ng anumang preservatives naman. Oo. Ang business namin nag-start noong 2019. Yan. Sa awa ng Diyos, okay naman siya. Pumatok naman, tinangkilik, kung saan-saan nakakarating.
Ipinakita rin sa atin ang loob ng factory kung saan makikita ang iba't ibang proseso ng paggawa ng kalabasa canton noodles. Una, ang mano-manong paghahanda ng mga ingredients. Susunod ang mixing. Matapos paghaluin ang mga sangkap, didiretso na itong mamasahin gamit ang machine. After magawa ang dough, idadaan ito sa cutting machine. Matapos ma-cut ang nagawang noodles, ito ay didiretso na sa lagaan. Matapos malaga ang noodles, ipiprito na ang noodles. At ang final stage, ang repacking. Isa sa mga matagal nang katuwang ni Nanay Deli sa factory si Jomel Marcos. Aniya, nakapagtapos ito ng pag-aaral dahil sa tulong na rin ng owner na tinuturing na rin niyang tunay na ina.
Sa akin po, talagang napaka-importante po talaga itong trabaho na 'to dahil maganda rin po sa amin na malaki po yung may naitutulong sa amin as family. Eh, marami din po kaming natutulungan na kapatid. Marami po talaga <laughs> napagpaaral si Mama like me.
Sa ngayon, nakakapag-produce ang nasabing factory ng mahigit 1,000 packs ng noodles sa isang araw. Hindi rin natin pinalampas ng matikman ang kanilang healthier version ng pancit canton.
So, tikiman na! Ma'am, parang siya yung nakakain natin sa nabibili pero alam mong healthier version nun. Mamang Special Kalabasa Pancit Canton, 100% Filipino made and no chemical and no preservative added. So, talagang panalo.
Kaya naman kung naghahanap kayo ng masustansyang alternatibo sa nakagawian nating pansit o nais maging reseller sa kalabasa pancit canton ni Nanay Deli,
Nandito lang po kami sa Center 2, Amarunan, Umingan, Pangasinan. Willing po kaming maki-cooperate naman. Try nyo muna, tikman bago nyo siya i-sales para alam nyo kung paano siya i-deliver o kaya i-sale sa mga tao. Sabi ko nga, malasa kasi love lagi ang nilalagay ko. <laughs> Ingredients niya.
Love.
<laughs> Love talaga.
Pagmamahal talaga.
Oh, pagmamahal talaga yun. <laughs>
Lester Narag, Balitang Solid North.